Alam mo ba na sa loob lamang ng 7 segundo mula sa unang pagkikita, karamihan ng tao, lalo na ang mga babae, ay nakakabuo na ng unang impression tungkol sa'yo? At kadalasan, mas mabilis pa riyan. Ito ay hindi aksidente. Ito ay bunga ng milyon-milyong taong ebolusyon kung saan naging likas sa atin ang mabilis na mag-analisa ng tao sa paligid upang matukoy kung ligtas ba silang lapitan, kaaya-aya ba silang makasama, at mapagkakatiwalaan ba sila. Sa psychology, tinatawag itong thin slicing, ang kakayahan ng utak na magbigay ng matibay na hatol mula sa kaunting impormasyon lamang. Ang problema, karamihan ng lalaki ay nakatuon lamang sa mga obvious na bagay gaya ng itsura o pera, iniisip na ito lang ang sukatan ng dating sa babae. Ngunit ayon sa parehong agham at Stoic philosophy, mas malaki ang epekto ng mga subtle signals, mga kilos, ugali, at presensya na dala mo bago ka pa magsalita. At malinaw tayo rito, hindi ito tungkol sa panlilinlang o pagpapakitang gilas para lamang makuha ang atensyon ng iba. Layunin nitong tulungan kang magkaroon ng awareness at intensyon sa paraan ng pagpapakita ng sarili upang maging mas epektibo ka sa career, sa social life, at syempre sa romantic relationships. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Sa gabay na ito, tatalakayin natin ang mga bagay na unang napapansin ng babae sa lalaki at kung paano mo magagamit ang kaalamang ito upang ma-project ang confidence at character sa paraang totoo, grounded at may integridad. Una, paano ka tumitingin? Eye contact at gaze. Bago ka pa makapagsalita, ang mata mo na ang nagdadala ng unang mensahe. Ang eye contact ay hindi lamang pagtitig. Ito ay isang non-verbal handshake na nagsasabi kung may tiwala ka sa sarili, may malasakit ka sa kausap, at kung tunay kang present sa interaction. Bakit ito mahalaga? Sa psychology, ang mata ay tinatawag na windows to the soul. Kapag tama ang eye contact, mas mabilis na nabubuo ang tiwala. Kapag kulang o iwas ang tingin, nagmumukha kang hindi interesado o may tinatago. Kapag sobra at matalim ang titig, nagiging uncomfortable ang kausap at nagmumukhang agresibo ang dating mo. Stoic insight. Sabi ni Epictetus, "First learn the meaning of what you say, and then speak."
Kahit wala kang sinasabi, ipinapadala na ng mata mo ang mensahe kung paano ka bilang tao. Ang kontroladong gaze ay nagpapakita ng disiplina, isang mahalagang Stoic value. Paano i-apply ng mas epektibo? Gumamit ng soft eye contact. Steady, pero hindi nananakot. Parang sinasabi ng mata mo, "Naririnig kita at naiintindihan kita." Kapag nagpapakilala, sabayan ng genuine smile upang mabalanse ang intensity ng tingin mo. Kung kinakabahan, tumingin sa pagitan ng mga mata ng kausap para mapanatili ang impression ng direct contact. Iwasan ang madalas na paglingon-lingon habang may kausap. Nagpapakita ito ng kawalan ng focus. Practice sa salamin o sa kaibigan para masanay sa tamang haba at intensity ng eye contact. Cause and effect clarity. Tamang eye contact. Nagmumukhang attentive at confident. Mas mataas ang trust level ng kausap. Pangalawa, kalinisan at ayos ng sarili. Isa sa pinakaunang napapansin ng babae ay ang personal hygiene at overall neatness mo. Hindi ito tungkol sa presyo ng damit o brand ng sapatos mo, kundi kung paano mo inaalagaan ang sarili mo. Bakit ito mahalaga? Ang kalinisan ay visual proof ng self-respect at self-discipline. Ang maayos na ayos ay nagpapadala ng signal na responsable ka at marunong maghanda. Sa social psychology, ang taong malinis ay mas madaling lapitan at kausapin. Stoic Insight. Para sa Stoics, ang disiplina sa maliit na bagay ay tanda ng disiplina sa mas malalaking responsibilidad. Kung hindi mo kayang i-maintain ang basic hygiene, paano ka aasahan sa mas seryosong usapin? Paano i-apply ng mas epektibo? Siguraduhing malinis ang fingernails at buhok araw-araw. Gumamit ng mild pero memorable fragrance. Hindi matapang pero may signature. Laging plansado ang damit at maayos ang sapatos. Panatilihing maayos ang balbas o bigote kung meron. Magdala ng maliit na hygiene kit, mints, comb, hand sanitizer para laging fresh. Cause and effect clarity. Maayos at malinis na hitsura, nagpapakita ng self-discipline. Mas madaling ma-associate sa maturity at reliability.
Third, boses at paraan ng pagsasalita. Ang boses mo ay isang makapangyarihang non-visual signal. Kahit simpleng pagbati lang, nakikita na ng kausap ang iyong kumpiyansa o kaba. Bakit ito mahalaga? Ang malinaw at steady na boses ay nagpapakita ng composure. Mabilis at mataas ang tono. Nagpapahiwatig ng kaba o kawalan ng kontrol. Mababa at mabagal ng sobra. Maaaring magmukhang kawalan ng energy. Stoic insight. Sabi ni Seneca, "He who is brave is free." Ang tapang ay hindi laging nasa physical action. Makikita rin ito sa paraan ng pagsasalita mo. Malinaw, may direksyon, at walang takot. Paano i-apply ng mas epektibo? Mag-practice ng controlled breathing para maging steady ang tono ng boses. Mag-record ng sarili at pakinggan para malaman ang pacing at clarity. Iwasan ang filler words tulad ng um at ah. Gumamit ng strategic pauses para bigyang bigat ang mga salita. I-maintain ang eye contact habang nagsasalita para dagdag authority. Cause and effect clarity. Controlled voice. Perceived authority. Mas mataas ang respect level ng kausap. Fourth, paano ka nakikipag-interact sa iba? Hindi lang ikaw at ang babae ang bahagi ng first impression. Tinitingnan din niya kung paano ka makitungo sa ibang tao, lalo na sa mga hindi mo kailangan. Bakit ito mahalaga? Ang pakikitungo mo sa ibang tao ay refleksyon ng tunay mong ugali. Respect given without expectation of return. Sign ng maturity at integridad. Stoic insight. Sabi ni Marcus Aurelius, "Kindness is invincible." Ang tunay na kabaitan ay hindi napipilitan. Natural itong lumalabas sa mga taong may malinis na intensyon. Paano i-apply ng mas epektibo? Laging magpasalamat, kahit maliit na bagay. Iwasan ang pagtaas ng boses sa kahit sinong service worker. Gumamit ng polite expressions tulad ng po at salamat consistently. Panatilihin ang neutral at maayos na tono kahit may aberya. Ipakita ang appreciation sa effort ng iba kahit di mo sila kilala. Cause and effect clarity. Consistent respect. Nakikita bilang genuine at trustworthy. Mas tumataas ang attraction level.
5. Body language at galaw. Bago pa makapasok ang salita, body language mo na ang nagbibigay ng narrative. Ito ang unspoken confidence indicator na napapansin agad ng tao. Bakit ito mahalaga? Open posture, approachable at confident. Closed posture, defensive at awkward. Controlled movement, calm at composed. Stoic insight. Para sa Stoics, ang self-mastery ay hindi lamang mental kundi physical din. Ang kilos mo ay dapat may control at may dignidad. Paano i-apply ng mas epektibo? Panatilihing tuwid ang likod habang nakaupo o nakatayo. Maglakad ng steady, hindi nagmamadali o mabagal. Gumamit ng natural na hand gestures para i-accentuate ang punto. Iwasan ang sobrang paggalaw ng kamay o paa na nagpapakita ng kaba. Magbigay ng sapat na personal space sa kausap. Cause and effect clarity. Controlled body language. Impression ng leadership at authority. Mas malakas na dating. Tandaan, hindi lang physical looks ang batayan ng unang impresyon. Ang limang aspeto: eye contact, kalinisan, boses, pakikitungo sa iba, at body language ay mas may bigat dahil nagmumula ang mga ito sa disiplina at intensyon. At ang pinakamaganda, lahat ito ay nasa iyong kontrol. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit o status para maging kaakit-akit at respetado. Kailangan mo lang ng awareness, practice, at consistency. Mga prinsipyong matagal nang tinuturo ng Stoicism. Sabi ni Epictetus, "First say to yourself what you would be and then do what you have to do." Kung gusto mong maging lalaking pangmatagalan ng respeto at hindi lang pansamantalang dating, unahin mo ang loob, ayusin mo ang labas, at panindigan mo ito sa lahat ng oras. Kung nagustuhan mo ang gabay na ito, mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang Stoic at psychology tips na magbibigay sa iyo ng edge sa buhay at sa relationships.